At yan nga guys, inumpisahan ko nang umakyat ngayon sa taas kasi si Mrs. dumating na. Ayan, tingnan nyo. Ayan, malapit na ako. Pag akyat ko nga yun, nagwawalis na. Tinatanong ko yan kung ano ang problema niya. Ganyan, ganyan magalit siyang asawa kong tigre. Medyo, ano yan, oh. Tignan mo, nagbubunga nga habang nagwawalis. Pero masipag yan. Kahit ganyan yan, ay talaga namang masipag yan. Galing sa trabaho yan, ay may problema daw siya. Pinoproblema niya yung pangbayad sa tubig at kuryente. Tingnan mo, hahalungkat na siya. Oh. Pagkain, eh nakaluto na ako niyan. Ayan. Pero marami masipag yan, eh, huhugasan niya pa yan.
May problema ka? Ay, bakit? Hindi ba natin kaya solusyonan yan?
Ewan ko lang kung anong reaksyon niya. Oh, yon, nagsasabi na siya ng kanyang problema. Hindi, ang ginawa ko ngayon, oh,
Paluwagan.
sabi niya, ayan,
Bahay. Ano?
Oh.
pumasok sa loob. Oh, ako naman, siyempre medyo mayabang din ako. Gagamitan ko siya ng mahika. Sabi ko, mamajikan kita ng pira, huwag ka na magproblema. Ayan. Hindi siya maniwala. Ayaw niyang maniwala sa akin. Oh, sige, sabi niya. Oh, sige nga, kung mayroon kang pag magic, magican mo ako ng 4,000. Yan ang sabi niya eh. Sige, sabi ko naman. Kaya, ang ginawa ko dyan, oh, yan, oh, tingnan mo na naman ako dyan, oh. Oh, di ka? Ang galing ko. <laughs> Thumbs up, thumbs up, thumbs up pa yan. Gagawa na ako ng magic dyan ngayon dahil, yan. Paniwalain ko siya sa aking magic. 4,000. Ima-magic ko sa kanya. <clears throat> Hindi naman, nangingiti na siya dahil parang naniniwala siya. Magaling maniwala eh. Madaling maniwala yung asawa ko na yan eh. Talagang paniwalain yan eh. Kaya guys, hintayin ninyo yan guys. Yung gagawin ko dyan. Ayan. Siya, pawalis-walis pa. Naghihintay yan kung talagang tunay yung aking gagawin. Ayan o. Nagbubunga nga siya. Pag hindi mo lang yan, sabi niya, pag wala lang pira yan, hindi ako maniwala dyan, sabi niya. Yan. O, yan na. O, ayan na. Tumirada na ako dyan ngayon guys. Yan na. Yan ang malupit kong tirada dyan. Tignan mo. Kumuha ako ng papel. Yan. Minumustrahan ko siya. Sabi ko, kukuha ako ng papel. At magmamagic ako ng 4,000. Ayan. Tinupi-tupi ko lang yan guys ng ilang tupi. Ayan, ganyan oh. Tingnan nyo. Tingnan nyo mabuti. Parang normal pa oh. Oh. Yan. Pinatingnan ko sa kanya. Bago ngayon, kumuha ako ng tape, scotch tape. Ayan oh. Scotch tape. Kailangan ng scotch tape yan para Dumikit. Ayan. Nahirapan pa ako dyan sa pagtanggal eh. Pagtuklap.
What?
Ayan. Talaga naman. Pinagtiyagaan ko yan guys. Para lang mapatunayan ko sa kanya yung aking magic.
Ah?
Ayan. Kagatin mo. Yung kinagat niya. <laughs> Ayan, ngayon. Panoorin nyo guys kung anong susunod na gagawin yan. Gagawin pa yan eh. Malupit yan eh. Tingnan nyo. <clears throat> Kailangan, oh yan, susulatan niya pa ngayon. May mekos-mekos. Gagawa niya ng mekos-mekos. Talagang magaling rin itong magic hero na to eh. Mamagic ng <laughs> 4,000 para sa asawa eh. Tingnan nyo. Tingnan nyo kung anong gagawin niya. Yung move siya, veterans move na eh. Para siyang veterano eh. Tingnan nyo sa mga galawan, oo. Oh. <laughs> Iba na ang tingin ha. Parang ang galing talaga. Oh, yan. Tingnan nyo guys kung ano nga pinagsusulat niya dyan. O, kaya susunod na gagawin yan. Tingnan nyo. Panoorin nyo guys kung paano kalupit yan. Yan. Pinaglilista niya na yung siguro yung kahilingan dun sa 4,000 para magkatotoo.
Wow.
Ayan. Ayan na. Tapos na yata yung ginagawa oh. Tinupi. Tinupi. Ngayon, pagkatupi, yan, pinakita. Sabi ko dyan, mamagikin ko na ito. Lalabas na yung 4,000, makikita mo. Ayan. Inunat, tinupi, itinaas. Ngayon yan, ayan na. Inuorasyon na yata guys eh. Ang galing talaga mag-orasyon. Oh, ayan. Minikos-mekos na. Shing, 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 ping. <laughs> Ang galing talaga ni Jhung TV. Oh. Ayan, ngayon. Namangha ngayon yung ang asawa. Dahil nawala yung papel eh. Ngayon, sabi niya, yung 4,000 ay nandyan lang yan.
What?
Tingnan mo dyan sa sibuyas na yan.
Baka ano sa sibuyas?
Sunod naman ngayon si Mrs. kasi gusto niya rin talaga ng 4,000 eh. Ayan, lakad din siya. Eh, ayon dun sa magic, nandyan pumunta sa sibuyas. Kaya yan, hinalungkat ni Mrs. Tingnan nyo. Halungkatin niya, no? Parang wala naman. Sabi niya, hindi siya maniwala eh. Hinalungkat na ngayon guys. Tingnan nyo. Halungkat. Baka may 4,000. Baka makita niya yung papel na may 4,000. Eh di, maganda. Oh, ayan, halungkat. Hindi niya makita. <laughs> Sige, halungkatin mo. Andyan lang yan. Yan, sige. Ayan guys, hindi niya makita. Tinulungan ko na rin siya dyan. Hindi niya makita eh. Oh, iba na ang halungkat. Tinuturo ko sa kanya yan. Halwatin mo dyan sa loob.
Yan. Tingnan nyo. Oh, hindi niya pa rin makita. <laughs> Wala. Pero pagtiyagaan niya yan guys. Kasi nga kailangan ng pambayad sa bahay, tubig, kuryente, ay hanap talaga ng 4,000. Ayan o. Ay, hindi niya nakita. Sabi niya, wala, nainis siya. Binalikan niya uli, hindi siya nakatiis eh. Binalikan niya uli. Ayan. Andyan lang yan, sabi ko. Magic na yan eh. Ay, hindi niya talaga makita. Tinulungan ko na. Hinawakan ko yung ano. Tingnan mo. Andyan lang yan. Medyo hindi ko na maipokus yung camera at alam mo na, veterans move na to eh. Ayun oh. Yun. Alwat. Hindi niya pa rin talaga makita. Biglang pag nakita niya, tingnan mo. Talagang dali-dali rin yan. Oh, ay, kaso, hirap siya eh. Halwat talaga siya sa ilalim eh. Oh, wala. Ayun, nakita niya. <laughs> Nakita niya yung papel na minagic ko. Tingnan nyo guys. Oh, yan na. Oh, hinalwat na. Dali-dali na. Baka oh, yun nga oh. Sulat nga oh. Ang galing talaga. <laughs> Ayan na. Ayan na. Tingnan natin kung talagang totoo. Talagang tingin siya eh. Oh, hindi siya mapakali. Talaga namang excited siya. Kung totoong may 4,000 dyan sa magic na yan. Ayan. Pinapanood ko lang siya dyan guys. Ayun. Binuksan niya oh. Tingnan mo. Punit talaga. Punit kung punit. Pero, dandahan lang. Sabi niya, baka totoo nga. Ay,
Ah, hindi nga. Wala. 4,000 nga. Like ah. 4,000 ako.
Sagot sa problema?
Sana all. Di palagi ako maghahalongkat dyan. Lagi ko na may 4,000.
Hmm.
Masaya naman si Miss.
nga. <laughs> 4,000. Kaya dyan siya guys, nagbilib sa akin. Kasi nga, yung magic ko, nagkaroon ng 4,000. Sinabi ko lang na gano'n sa papel. Oh, tingnan mo, tuwang-tuwa na siya. Oh, dahil sa sibuyas at sa magic ko, may pira na siya ngayon. Wala na siyang problema. Oh, tuwang-tuwa siya. Oh, yeah! <laughs> Tinene! Ang galing talaga ni misis ko. Oh, yan. Oh, masaya na siya. Hindi na siya galit sa akin kasi veterans move na ako dyan. Oh, masaya na siya dyan. Kaya okay na siya dyan. Hindi na siya galit. Ah, tingnan mo. Oh. Ah, pasalamat na siya. Yehey! Sabi niya. <laughs> Pambayad na ako sa tubig at kuryente. Wala na akong problema. Ah, ang galing ni misis ko talaga. Oh. Ayan, ganyan, ganyan lang guys ang gawin niyo sa misis ninyo. Pag may problema, magikan ninyo. Kahit veterans move na kayo, kahit ang galaw ninyo ay paiba-iba na, gawan nyo ng magic
Para matuwa si Mrs. Tingnan niyo ako dyan, oh. Nagmumustra-mustra na, nagyayabang na rin ako dyan, eh. Ito, patamsap. Patamsap na, oh. Tingnan niyo, oh. Oh, yeah. Hanggang sa muli, guys!